Hello mga ka-Health Real Talk. Pigsa, maliit pero masakit. Magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan, lalo na sa mga OFW sa iba't ibang panig ng mundo. Ako po si Arlene at ito ang inyong Health Real Talk kung saan ang kalusugan ay pinag-uusapan, hindi lang basta pinapalampas. Ngayong araw, pag-usapan natin ang isang bagay na mukhang maliit pero kapag naranasan mo, parang gusto mong manalangin ng himala. Ang topic natin ngayon, pigsa o sa Ingles, boils. Ano nga ba ang pigsa? Ang pigsa ay impeksyon ng balat na kadalasang nagsisimula sa isang maliit at namumulang bukol. Habang tumatagal, ito ay lumalaki, namamaga at nagkakaroon ng nana. Ang sanhi nito ay kadalasang bakterya na Staphylococcus aureus. Ito ay pumapasok sa balat sa pamamagitan ng maliliit na sugat o pores sa ating balat. Ang mga sanhi at risk factors: hindi malinis na katawan, poor ang hygiene, mahina ang resistensya, sugat na hindi nalilinis, pawisin at kulob ang balat, friction sa balat lalo na sa singit, kilikili, leeg at puwitan. Saan karaniwang lumalabas ang pigsa? Sa singit, sa kilikili, sa batok, sa puwet. <laughs> Oo, real talk talaga to, sa puwet. Sa likod o kahit sa minsan sa mukha. Ano ang dapat gawin kapag may pigsa? Linisin ang bahagi gamit ang maligamgam na tubig at sabon. Mag-warm compress 10 to 15 minutes 3 times a day. Huwag pigain o tusukin ang pigsa. Magpatingin sa doktor kung malaki na ang pigsa, kung nilalagnat, paulit-ulit ang pagkakaroon ng pigsa at nahihirapan itong gumaling. Iniresetang antibiotic, dapat mong inumin. Paano ito maiiwasan? Panatilihing malinis ang katawan, lalo na sa mainit na klima. Ugaliing magpalit ng damit kapag pawis na. Huwag magpahiram ng tuwalya o pang-ahit. <clears throat> Iwasan ang masyadong masikip na damit. Palakasin ang immune system, tamang tulog, kain, inom ng tubig. Ang OFW reminder, lalo na kung nagtatrabaho ka sa kitchen, sa bahay ng amo o sa industrial site, <clears throat> kailangan alerto ka sa kahit anong maliit na sugat o iritasyon sa balat. Ang pigsa kapag pinabayaan ay pwedeng lumala at minsan kailangan pang operahan o yung tinatawag na incision and drainage.
Minsan, ang maliliit na bagay kapag pinabayaan, nagdudulot ng malalaking problema. Kaya habang maliit pa ang pigsa, agapan na. Huwag na itong palakihin gaya ng mga problema mo sa asawa mo. Joke lang. Ako po si Arlene para sa inyong Health Real Talk, Real Talk, Real Care para sa ating mga kababayan saan mang sulok ng mundo.